Hello, what up? Good morning sa ating mga kabakyard dyan, saan sulok ng Pilipinas. Shout out sa inyo lahat. Ngayong umaga na to mga kabakyard, nandito tayo sa munting manukan natin. Nandito na yung mga manok ko, nilagay ko na dahil dun sa pinaglalagyan, dun sa classmate ko. Pinaalis na rin siya, kaya kinuha ko na yung iba para mabawasan dun kasi marami na siyang manok. Mga kabakyard, papakita ko lang sa iyo mga kabakyard. Kasi may nag-comment kasi doon sa aking upload na tungkol sa manok, hindi raw ako makabili ng ganong materyales sa pagbe-breeding. Kaya ngayon ipapakita ko sa iyo idol, bakit nag-vlog doon sa pinagbilan ko ng aking mga manok na materyales. Ang natira dito idol, yung puti na lang at super, super sweater ngayon, papakita ko sa iyo idol. Yan yung puti natin idol na galing kay B-Boy Enriquez. Ayan siya. Ayan. Bale, dalawang puti ang nabili ko doon. Isang lalaki, isang babae. Yung lalaki, wala na. Ayan. Out and out yan idol, EB. Class EB yan. Tapos ipakita ko sa iyo yung isang materyales natin nga super sweater. Ayan siya. Ayan o. Class EB rin to, idol. Ayan na. Yan ang nakuha ko doon, idol. Firebird. Ayan siya. Dalawa to. Yung isa, bininta ko yung isang babae. Ngayon, idol, ayan. Ano masasabi mo? Ayan. Andito pa yan. Ayan, super sweater yan. Ngayon, idagdag ko sa iyo, idol. Nakuha ko. Isang, ito. Dum sweater ito. Kay Red Game Farm. Ayan. Siguro magulat ka idol bakit ako nakakuha ng mga ganong klaseng mga big time na breeders ano. Ayan oh. Ayan siya. Ayan. Yan original to.
Di na natin pakita ang wing band. Kasi walang magbibideo. Gagalaw, ayan. Ayan mga kabakyard na pinakita ko na sa nag-comment sa akin. Ayan, nandito yung mga natira. Tapos may mga ibahin ako, may iba akong inahin. Hindi ko na ipapakita. Yun lang ipapakita ko yung nabili. Kay Firebird Game Farm. Maraming salamat. Thank you. Thank you for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share sa ating maliit na channel. Maraming maraming salamat po. God bless sa lahat. Bye-bye.